Sa mga free na malapit dito, pwede na. Malapit to sa baryo namin sa sentro. Maganda, di ba? Kaysa pwede rin punta ka sa resort kasi kailangan mong mag-entrance. Mag-entrance ka tapos sa cottage pa. Sa mga free o gusto ng makalibre ng paliguan at diretsahan na pagkaligo ay pwede na dito. Malapit na sa dagat, may mga malabato pa na pwede ka doon mag sandal-sandal habang naliligo, tapos umakyat ka tapos talon ay pwede na dito. Pag high tide, medyo mas malinaw at maano yung buhangin. Tapos dito banda, may mga bato. Ang linaw kasi, di ba? Ano pa, may mga bato na pwede ka dito di ba? Maligo ka, pwede dito. Sa mga pre, pwede na dito, di ba? Kung gusto maligo, tapos malapit lang sa ano yung matatakpan sa araw yung mga gamit mo, pwede na doon kung masyado kang mainitan dito sa pagligo. Malinis to dati. Ngayon hindi na gaanong malinis kasi napabayaan na. Tapos malapit lang sa ano, karagatan.
Tingnan mo sa taas. Nakasilong tayo sa mga malapuno at malabatong formasyon ng punta. Diba? Kaysa mga diretso ka sa mga beach resort ay kailangan mo pang mag-entrance. Maganda rin naman sa mga resort kasi may swimming pool, may mga volleyball court. Sa mga free na malapit dito, pwede na. Malapit to sa baryo namin sa sentro. Maganda, di ba? Kaysa pwede rin punta ka sa resort kasi kailangan mong mag-entrance. Mag-entrance ka tapos sa cottage pa. Sa hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe Joegas TV channel. Likes mo at mag-comments ka. Active pa naman ako sa comments at i-share mo na rin para makita rin sa iba. Post mo ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Bye-bye!